Tuesday, ito na oh, nagpa-practice na ako. Nilalakasan ko yung mga grip ko kay Bebe para lumakas yung muscles ko sa ano, sa kamay. Amay Dina, ito sis. Dolce Amore, Ma'am Diana Rose.
Ano pa? Ha, na, nabukag si... Ano nabukag?
Nabukag.
Ayan. Ah, grabe. Chang, kailan po maglalaro si Mama P? Yan ang hindi natin alam.
Secret!
Ayan, thank you sa mga nagche-check out, mga be. Mag-check out na kayo. Check nyo na yung mga ano natin dyan. Mga check, ma-check nyo na yung mga produkto natin dyan.
Di ba dito may kailangan i-release?
Eh, ganun mo dito, oh.
Ay, paano yun?
Ito, oh.
Paano ulit yun? Ay.
<laughs>
Sabi mo, A D B. Dali. Dali.
Ayoko.
Dali. Sige, di kita titigilan. Sabihin mo muna.
Ayoko.
Dali. Show them, show them. Dali, halika dito. Ulitin mo.
Ayoko. Ayoko.
A D B. <laughs> Sige, di ka tatanggalin to.
Ayoko.
Ulitin mo.
No.
How do you say it? Come on.
Hey, T V.
Iba. Yung maganda yung...
Hey, T V.
Di yan. Huwag kang masyado pa, ano, pa-astig.
Yeah!
The way you say it sa akin. Show them. Pamoy ni Happy Girly po si Clinica. Happy for women. Dali na.
No.
Sige, sige. Ala, dito ka sa akin.
Ano daw kami ng Happy Girly?
<laughs> Sabi ko na, wag mo na yung pansinin. Ikaw na. A D B.
Dito, dito.
Happy women.
Ah.
Ano, happy women?
<laughs> Happy Women's Month.
Clinica, happy for women. <laughs> Oh, ganun.
<laughs> Yeah!
Yan. Sabi ka sa akin.
Uy!
Go! Ay.
Okay, sa mga di pa nag-check out, mag-check out na kayo.
Thank you, Dimple!
Thank you, Dimple. Let's go, let's go, let's go. Yes, alam nyo, sobrang perfect talaga ng mga pabango pang regalo, guys. Kaya ako kasi nagre-regalo na ako ng mga pabango kasi yun talaga yung pa!
<laughs> Sorry, mali yun na pindot.
Yun talaga yung pinaka... Magkano daw? Magkano po?
three hundred six pesos na lang for women's perfume. two hundred ninety-seven na lang for men's perfume.
Yes, kaya mag-check out na kayo mga be. Alam nyo, kailangan nyo mag-check out kasi sobrang perfect talaga ng mga pabango pang regalo. Kasi pag nagregalo kayo, or di kaya, ay, dun muna tayo sa pag nagregalo kayo, syempre, maalala kayo ng tao kasi galing sa inyo yung pabango, di ba?
True.
Syempre, pag naubos yun at nagustuhan nila, tatanungin nila, saan ka nakakabili nito or whatsoever.
<laughs> Ano to?
Wala ka ng ice.
Ano nga to? Tsaka guys, pag lagi kayo naaamoy ng kasama niyo na mabango kayo, lagi yan. Pagka yun naamoy nila yun summer, yung pabango niyo, for sure yan, na kayo agad yung maaalala niya.
Jo Malone, Silk Blossom.
Or di kaya kunyari pag nakasama niyo siya in a happy, pagka nagkaroon siya ng happy memory with you guys, tapos naalala niya yung amoy mo, yun na yung maaalala niya pag naamoy niya ulit kayo. Yes!
Ma'am Jing Ramos.
Silk Blossom po.
Jo Malone po, fresh and powdery.
Yes, meron din tayong, ito, Wood Shades.
Unisex.
Ito si Wood Shades, madam. Sea salt and fresh. Aquatic din siya. Fresh siya and sea salt yung kanyang amoy. Ayan. Aromatic din siya, kaya perfect yan. And then itong Pionish Bash.
Yunish Bash. Sabi ni Rox, two hundred sixty and two hundred seventy-five na lang yung perfume pag nakafollow kayo sa shop. Naka thirty-three percent off. Go!
Kaya kung ako sa inyo, mag-check out na kayo, pero follow nyo muna, guys.
Follow the shop, guys. Mas malaki yung discount kapag nakafollow kayo sa shop namin, Aby Maraño Shop.
Yes, correct. Thank you sa mga nag-check ng baskets natin at sa mga nakapag-check out na, na tingnan natin yung...
Jo Malone, no? Inglesera.
Ayan.
English Freesia inspired.
Try nyo rin guys yung mga shimmers natin, ha. Inuubos na lang kasi natin yan, eh. Kamoy, ano?
Shimmer, sixty-two, eh, sixty-one pesos na lang.
Ayan, six.
<clears throat> Naka-sale to ngayon, sixty-two pesos, ay sixty-one, sorry, sixty-one pesos. Perfect sa mga, ano, teenagers, pwedeng pwede.
<laughs> Try mo nga yung ano, try mo nga yung pink.
Wag, pambenta to eh.
<laughs> Kakarating lang po ng order ko kahapon ng Dolce Amore. Ang bango niya, o diba?
Ang bango. O, i-rate mo kami, Madam Lo, ano, Luxie fifteen na, five stars.
Yes.
Please.
Madam, kung nabanguhan ka sa Dolce Amore, definitely mababanguhan ka rin sa Veclat. Mm-mm. Kiss mo ko. Kiss mo ko. Kiss mo ko. Paano po mag-order, Ate Cal? Ayan, check out mo dyan sa yellow basket. Nasa baba siya, guys. Ayan, check nyo siya sa yellow basket. Bibigyan siya dito kasi ang tight dito ko eh.
Okay.
Ha? Ah, did you say? Matigas.
Mm-mm. Saka sa akin, ito din yung masakit eh.
Ayan, mag... Diba? Dati nga umangat yung ganyan ko eh.
Dito.
Umangat yung collarbone ko dito sa left. Sobrang tight niya.
Napa-
Napa-order na naman ako M to M, ninakaw yung isa ko. O, diba? Kung ako sa inyo, mag-check out na kayo. Tsaka guys, sabihan nyo sila, manduhan nyo sila, huwag nyo ninanakaw, mag-check out kayo. Ganon. Ako din, pahingi. Wait, I know, I want that one.
Guys, mas mura kapag naka-follow kayo sa akin.
Uh-oh.
Follow niyo yung shop, Aby Maraño. Mas mata mas mataas yung discount na makukuha ninyo.
Ma'am Andromelda, thank you so much po. Sana ay ano, makakuha kami ng rating from inyo.
Baby, you know the pain is unbearable. There's no way. Pink salay ikinamana. Pinipining may salamangka. C O done na po. two sixty na lang. Thanks po. Wow! Grabe naman talaga magpa-sale si TikTok. Talagang dinagdagan pa niya. Yan. Check natin yung mga checkouts natin. Alright?
Thank you sa rating.
Yo! Thanks sa mga nag-check out, guys! Nag-rating na ako dyan. Thank you po sa mga ano dyan na nakapag-check out na baka naman take time to give us a review or di kaya bigyan nyo naman kami ng five star.
Last ten minutes na lang live. Ma'am Arlene, five star po please for Pinky Sapphire.
Oo nga. Uy, ang perfect kaya ng quality ng mga pabango natin for the price and the quality talaga naman. Ako talaga guys, I will talaga definitely recommend yung pabango na ginagamit ko for men. Alam nyo, kahit pa hindi para sa inyo tong ano, yung Verde de Blue, kung hindi nyo gagamitin, perfect talaga siya pang regalo guys. Kasi promise, sobrang bango niya, swear.
Kuha ko ng crystal.
Please, sinasabi ko sa inyo, M to M na scent di nakakaumay. Yes, di siya napakabango. Isa din tong ano, uh, Monty Legend. Ayan, favorite ni Bebe yan pag ginagamit ko eh. Monty Legend. Ayan, check out nyo to guys, Monty Legend.
Ito yan eh.
Napakabango nito guys, check out nyo na. Purple talaga. Kung purple. Baby, yung gamot mo. You keep that na. I fell in love, even though I'm scared to love, baby, you know.
Magbubukas tayo ng crystal. Ginagamit ko kasi to dati sa training. Gusto ko lang siyang i-flex sa inyo, guys.
Nakabili na din po ako ng deli- Delicioso. Sulit po bango naging, ano daw? Ay, wala na po kami ng Delicioso. Nag-phase out kami nun. Yung amoy mo sana, idol. Ako, ang gamit ko is Verde de Blue sa basket number two. Ayan, men's perfume natin. Very slick design of bottle. Ayan, very dali lang siya for for us na hindi ma mahilig magdala ng bag. Ayan, yung mga maliliit na bag na yung dala. Sobrang perfect nito dalhin kasi sobrang slim type siya, oh. Ayan, ang ganda ng bote. Very, very classy lang siya.
Guys, ito na oh.
Ah, ayan, ganda ni Ate Abby.
Thank you.
Ano reko po? Pang men. Wala na Dolce Amore. Pang men? Alright, pang men na reko ko, I would definitely, I would say I'll go for Verde de Blue. You can also go for Monty Legend. Pareho silang fresh, ayan. Pareho silang very masculine. But if you wanna go for something that's very woody and at the same time smells like an, uh, smells like an executive or a C E O, you can go for Adventurous.
<laughs>
Adventurous is a very superior type of scent. Sobrang talagang ang bango niya, parang C E O, ganun. But if you want to go for something that's chill, pero very fresh and very manly, you can go for Monty Legend.
And um, Verde Blue. They're both kind of citrusy and aquatic at the same time. Hanggang ngayon po, ginagamit ko pa din kasi konti lang spray, mabango na. Yes! Ayan, thank you sa mga nag-check ng basket sa atin. Mag-check out na kayo, guys! Lahat ng panlalaki natin nasa basket number two. Ayan.
Two.
Guys, sobrang sulit pag nag-check out kayo, I tell you. Hindi talaga kayo magsisisi pag nag-check out kayo niyan, guys.
Guys, ito naman sa akin, ginagam at uh, ito try natin gamitin yung crystal ulit. So before, ginagamit ko to pan-training. Ngayon, nag-open ako ng isa kasi gagamitin ko na siya ulit. Ubos na yung or, ano ko, yung kisses ko. So, spray ko siya ngayon dito sa malayo kasi si Bebby.
<clears throat> Oy, thank you kasi ano, um, fan daw siya ng, yeah, kinda sensitive yung nose ko.
Ano siya, sensitive yung nose niya.
I'm a fan ng Y Slay collection niya.
Mm.
Sobrang bango. Wow, thank you so much.
Ang bango!
Yes, we will recommend Otas Cutie talaga. Definitely. Kasi patagal na patagal, pabango din siya ng pabango. And ang original price nito, guys, is fifteen thousand siya sa mga original niya na kung saan siya inspired. Pero guys, sa atin, three hundred plus lang siya. Plus, may fifteen to twenty-five percent discount pa. Plus, pag naka-follow ka, meron pa ulit another discount si TikTok.
Yes.
Kaya kung ako sa inyo, i-follow nyo na kami. Plus, i-check out nyo na kasi grabe. Ang bango naman yan, baby. Guys, sobrang bango.
Crystal!
May pagka-fresh din si Crystal, guys, ha.
Oh, may fresh, fruity, floral.
Yes. Nananaig yung pagka-fresh and, ano niya, fresh and floral.
May pagka-powdery siya.
Guys, ang bango!
May pagka-powdery yung crystal natin, guys.
Sheesh! I like that.
You like it for me, no? Okay, ito na lang mamaya. I'm gonna wear it before we sleep.
I like it.
Bango, promise, crystal, guys. Basket one. Try nyo.
Fresh and floral na may pagka
Omnia inspired. Omnia, crystalline.
Sobrang bango. Definitely yes. It's a yes for me. Golden buzzer siya sa akin.
So yes, basket one. Basket one, crystal, guys.
Ladies, ladies, I tell you, kakaspray lang ni Baby and sobrang bango talaga niya. I tell you guys, sobrang bango. Eh, please, i-check out nyo na. Please lang. Can I also check out this one? Akin na lang to.
Sige, sige. I-arrange mo lang dito.
Can you buy enough na? Open na yun ng Monty Legend, guys, para ma-flex ko rin sa inyo ng maayos. Ayan. Tulad nitong Crystal, guys, sobrang bango. Kung di pa binuksan ni Baby, hindi ko rin siya ma-appreciate ng ganun-ganun.
Yes.
Dahil medyo matagal na rin bago ko siya naamoy. Oo. Bought one song ang lami at ang sarap. Order ulit. Hi, Bella! Thank you so much, Bella. Baka gusto mo kaming bigyan ng rating sa shop namin. Or di kaya re, um, feedback na lang, ah, diba? Tsaka pala, ano, Bella, mag-check out ka na ng pabango natin kasi garantisado talaga we will not disappoint you. I promise. I will recommend Crystal if you want something na mild, fresh, and floral.
Bango. Bango ng crystal.
Okay, guys. Check natin si Monty Legend. Ako, napakabango para kang, alam niyo yung Captain na, ano, nasa sabon? Bango. Parang mas mabango pa nga to dun sa, ano eh.
Winner. Talaga sa original.
Mm-mm.
Bango, ganda ng oil niya. Oh. May pagka-yellowish pa. Ibig sabihin, sobrang solid ng oil nito.
Sobrang solid.
Yes, sir. Ayan, oh. Solid ang bango nito, guys. Ito na lang gamitin ko. Para ano, hindi sayang. Mahal kasi nun eh. Kasi bumili din ako nun, di ba?
Oo.
Meron akong ganun. Tapos niregaluhan mo rin ako nun. Mahal.
Lacoste Pink or Black Opium? Mas matapang yung Black Opium, C C, kasi coffee, powdery, vanilla yung top notes. Me- medyo may pagka-fruity and white floral. Pero si Lacoste Pink, orange blossom.
Orange blossom.
Lacoste Pink, mas lighter scent, mas soft girl.
<clears throat> Yes.
Depende sa'yo kung anong mas type mo sa dalawa.
Neng R, nako, napakadami naming, um, napakadami naming bestseller dito. But if you want something light, medyo powdery and um, floral at the same time, I will recommend totally sobrang bango talaga ng Crystal. As in. If you want then soft girl era ka lang din, go for Crystal talaga as in. Ang linis ng amoy. Very clean scent.
Yes.
<clears throat> Kaya i-check out nyo na yan, alright?
Guys, five minutes na lang kami magla-live. Habol lang kayo sa mga mag-check out dyan.
Yes, sa mga mag-check out dyan guys, mag-check out na kayo. Sayang naman, naka-sale tayo.
Five minutes na lang.
Plus, pag naka-follow kayo sa account, meron pa tayo another discount pa yan, diba?
Yes.
Check out nyo na yan. Tsaka guys, again, ulitin ko ah, para sa mga men's and women natin dyan. Tingnan nyo naman yung quality ng bote natin, no? First of all, twenty-five percent oil percentage tayo.
Yo.
Pasok siya sa parfum level. Pangalawa, yung oils po natin is high quality. Galing po siya sa France. Formulated, ah, formulated. <clears throat> Lahat siya, ang ginagawa natin dito, tayo na po ang naghahalo niyan dito sa office mismo natin. Kaya garantisado po, wala pong halong tubig. Tayo po ang naggagawa ng pinaka-mixture ng pinaka-pabango. So yung oils natin, shifted pa siya galing France. Formulated yung pinaka-perfume dito sa office natin. Fixative, alcohol, and oil per, uh, perfume oil lang po yung halo dyan. Tatlo lang yan. Tatlong ingredients lamang yan. Kaya naman napaka-solid. Alam nyo na yung quality niyan. Plus, cream type pa siya, guys. <clears throat> Cream type pa siya. Sa ibang mga um, perfume brands na local, five hundred plus na to pagka ganito, guys. Kita nyo pa yung bote natin, very slick, fifty milliliters, guys. Ayan, kita nyo naman, medyo nag-yellow-yellow pa dahil yan nasa napakaganda nga ng quality niyan, guys. Kasi kitang-kita mo talaga na mera, meron talaga siya maganda yung oil niya. And mataas yung oil percentage niya. Tsaka pag, <clears throat> pag inalog mo yan, kita nyo, matagal mawala yung mga bula-bula niyan, guys. Ibig sabihin, mataas talaga yung oil percentage niyan. Alright? Okay, kaya yan, check out nyo na yan, guys. Sayang naman. Chang, <clears throat> hello daw, sabi ni Brian. Miss D, yes, Maricon, Karaig Atahar.
Hello? Correct. Miss D.
Correct na correct ka dyan. Yes, very right.
Blooming Bouquet, inspired.
Yes, sir. Napakabango niya, napakabango. Check out niya na.
Hindi na kailangan lumuhod ni baby, sis, kasi okay naman kami.
Kailan ka daw magpapaluhod?
Ha? Di naman nag-propose si Dina dun eh. Di naman kami mang... Hindi na ako magsasalita.
Bango.
Spray natin.
Okay lang kami. Okay naman kami. Di, hindi ko siya, actually ayaw ko sa lahat nagagasto siya ng mga ganong bagay. Hindi yan practical for me.
Ano? Ang ano?
Mga mga magarbong whatsoever.
Ayaw niya guys na gum...
Unless, unless, unless magpapropose ka talaga, di ba?
Ayaw niya na gumagastos ako ng...
Pero pag mga ganyan-ganyan, mga for the message-message ka lang, bakla, mag-usap na lang tayo. <laughs> Huwag kang gumastos, sayang yan.
Ayaw ni, <clears throat> ayaw ni Bebe yung masyado ako magastos sa mga mga gamit, ganyan. Pero, ayaw niya yung mga reregaluhan ko siya yung mga sobrang mahal. Pero magre-regalo ka ba ng ano, pag mahal mo yung tao at kaya, kaya mo naman, di ba? Magre-regalo ka ba ng pucho-pucho lang? Siyempre, hindi.
Hmm, ano daw?
Hello po, kailan po magkakaroon ng stock ng Dolce Amore? Meron pa tayong stock ngayon. Out of stock na ba tayo?
Tingnan natin.
Tingnan natin. Last three stocks na lang kasi siya, guys, eh.
Baby, tingnan mo.
<clears throat> Ano yan?
Hmm, tingnan mo, siya nagsabi. Ito kasi yung gusto ko. Si Doc yan eh.
Ano yan?
Mahal to eh.
Ano,
Ito oh.
oh, sheesh.
Kabog!
Sana sabay na kayo. <clears throat> Yung simple lang naman. Bakit magsasabay? Dapat hindi sabay, guys, kung magkakaroon man ng ganun. Dahil, syempre, gusto natin bigyan ng moment yung bawat isa, di ba?
Oo. Ano yan, te?
Pag sinabay mo, hindi para kaming ewan dun, di ba? Sana nag-mass wedding na lang din kami.
<laughs> Wala nang Dolce Amore, unfortunately.
Nothing against naman sa mass wedding, pero di ba, if, ano naman, if you want really, if you really want something na intimate, di ba? Gusto mo iparamdam talaga sa partner mo, wag na yung mga sabay-sabay tayo. Yun naman ang pangarap ng lahat eh, yung may sarili kang moment, di ba? Yan, yan lang naman.
<laughs> Bango.
Ang bango. Is that crystal? Ang bango?
Crystal.
Bango talaga.
Guys, ang sino nag-check out ng Crystal?
<clears throat>
Girl, wag masyadong desperate. Hindi siya nakaka-posh. Yung mga girls dyan na ganyan yung ugali, kahit may mga jowa na nagpapa-cute pa kayo, nagpapapansin kayo. Ano, it's a, it's a no, guys. Hindi siya nakaka-posh. Lagi, lalong nakaka, ano yan, parang nakaka-cheapy ang ganyan.
You know why? Kasi it's a, parang wala kayong decency. Alam niyong may jowa yung tao, tapos magpapapansin kayo, magpapakute kayo. Wala, wala kayong delikadesa. So, I'm just, ano, I'm just take, stating facts, lalo na sa mga kabataan ngayon. Huwag kayong ganyan. Huwag niyong ugaliin yung ganyan. Kasi, di yan maganda. May mga jowa na tas magpapapansin kayo. Alam mo yung mga lalandiin nyo, ganyan. Hindi siya nakakadelikadesa, girl. It's so cheap. I'm so sorry, but that's true.
Ang daming sinabi ng jowa ko. Tama na! Mag-live na tayo!
Ikaw, do you agree or parang, what?
Agree.
What's your, ano, imagine like may guy dyan magsasabi na papapansin sa akin. It's not, it's a no. Even ako, hindi ko yan gusto.
Alam mo ko pag may nagpapansin sa'yo.
Exactly. So, I'm just educating them.
<clears throat> Tama, tama yun. Tama.
I gets ko naman na may magkakagusto sa'yo kasi, lure, diba?
Boss, ang pabango ko po ay Verde de Blue. Ayan. Tanong ni, ano daw? A A Captain? Ayan. Verde de Blue po ang gamit ko. Yes! <clears throat>
Tama ito, Pionish Bash. Pionish Bash. Hindi na lang din respect each other eh. Respect every woman. Diba? Parang dapat ina-uplift natin woman to woman. Uplift natin yung isa't isa. Hindi yung may jowa na yung isa tapos makikipag aarte-arte ka pang ganon. Papansin ka, girl. Sa live pa talaga namin, hindi yan nakakapost. Okay lang sa akin sa mga comments, natatawa pa ako sa inyo eh.
Ano daw po ba ang dapat sa student? Bakit ako yung yari? Ano po ba dapat sa student?
Lacoste Pink!
Lacoste Pink, yes.
Ganda to. Yan oh.
Baby, I'm the one.
Ay, sorry. Kanina mo pa pala ito minamataan. Kaya nga eh, tsaka it says more about them. Like, so paano yan? Like, okay lang sa inyo, kayong mga kabataan kayo na what if magka-jowa kayo, tapos meron kayong jowa nag-live, tapos may magpapapansin sa kanila? Or like, harap-harapan talaga, talagang nambabastos. Hindi naman masisira yung araw ko. Gusto ko lang silang i-educate na hindi maganda yung ganong behavior. Okay, girls? Let's be more decent. Magkaroon kayo ng dis- dekalidesa, okay?
Bless.
Bless kayo kay Tita Chang. Ganon.
Hello po, good eve. Ayan, mag-check out ka na.
Yes, red flag yan.
Mag-check out ka na. Ayan, thank you sa mga nag-check ng ba. Uy, wow, ang dami nating order siya. Kanina parang konti lang yung order sa atin. Ayun, napakadami na. Thank you so much.
Yes.
Ayan, happy Sunday, Rai. Mag-check out ka na, Rai. Ano po gamit ni Aragalang? Lacoste White po ang gamit niya.
Nag-iisa na lang.
Nag-iisa na lang, guys. Kaya i-check out nyo na to.
Check mo, check mo sa product.
I-check out nyo na.
Baka wala.
Ayan. Mika Reyes daw, baby.
Ah, L V yung gamit niya kaso out of stock, next week pa yung ref, ano, replenish.
Restock.
Restock.
Pwede po ba ang M to M sa pang-girl na bottle? Hihi. Ah, hindi. Kasi naka-fix na siya, guys, sa ano eh, sa...
Nakapack na siya. Sis.
Sold out na po. Gusto ko kasi amoy perfume kung pwede lang naman. Alam nyo guys, kung gusto nyo ng mga um, signature, um, bago kayo mag-check out, mag, ano kayo, mag-leave a note to the seller kayo, tapos padadala namin kayo kasama na ng perfume nyo. Meron kaming card na may gusto mo mag-C O ka na lang ulit tonight.
Go lang.
Go!
Hanggang bukas yung ano natin. Sale, guys.
Yes! Hanggang bukas tayo makas- nakasale mga pare. Okay? Mag-check out na yung mga hindi pa nakapag-check out dyan.
Uy, mag-end live na tayo, mahal. eight thirty na.
Guys, mag-check. Ay, mag-check out na kami. Yes, panalo nyo. Yeah! Hey! Congrats! Oo nga pala. Uy, kailangan na namin mag, ano, mag, mag-coffee date ng mga N U girls. Kasi, nakaplano na na after ng round one nila, dapat, you know, makabanding na kami dahil mga isang taon na namin pinaplano, hindi pa rin natutuloy eh. Isang taon na kami nagdo-drawing. Puro lang kami drawing. Ang dami namin plano. Sabi namin, ay, ano na yung kape? Sabi niya, sige, G ako, drawing ano ba? Plano lang ba?
Sakto ngayon, kaka-open lang ni Jen ng ano, Caldi. Baka dun kayo.
Ang maganda pa nun, ang maganda pa nun, hindi naman sumasama si ate dun sa ano namin.
May billiards pa.
Pero yun ang isasuggest ko. Magpapa, ano.
Doon na kayo, doon na.
Oo. Nasuggest ko yan. Sige, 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 sige guys. Thank you so much sa mga nag-check out. Check, check out na rin kami guys. Bye-bye. Thank you sa mga nag-check ng baskets dyan, sa mga humahabol ha. I-check out mo na yan, idol. Mag-check, ah, kami ay mag-end live na ngayon.
Ay, wait daw, wait.
Three! Ah, wait lang daw, sabi ni Siyang.
Why? Ano yan, Dishang?
Sok! Ayan, bibili po ako M to M at Vector. Okay, go!
Go!
Check out mo na. Now na, let's go!
Kailangan makita namin ano name mo dito. Sige, mala... Ay, naku, may nag-cancel ng order.
Oo nga, may nag-cancel ng order.
Nangiinis.
Hindi ako papayag. Bakit kayo nag-cancel?
Huwag kayo mag-cancel, please.
Ilan? Oh, oh, yeah.
Run Cloud, kisses. Ayan, nakaabot daw siya. Tingnan natin kung nakaabot nga siya.
No. Sa'yo, baby, it's so time. Oh, twenty-two na ulit. <clears throat>
Ayan, go. Na out of stock ah.
Bionic Ilongga?
Hindi, Ilonggo yan.
Ah, Bionic Ilongga.
<laughs> Kala ko din si ate ano eh. Sana may bumili ng Sweet Blossom.
Alright. Thank you so much. Sleep na kayo, guys. Thank you so much. Good night. And ako may mga...
Thank you, Dimple.
Ay, ay.
Hello, bye.
Bye-bye.